Itong Senate Bill number one six oh four, ang tawag ho namin dito Academic Recovery and Accessible Learning Program, ay mag-e-establish po ng isang National Learning Intervention Program. Alam natin na ang pinaka mabisa, pinaka-effective na paraan para ang isang bata makahabol ay magkaroon ng tutoring program. No? Pero alam rin ho natin na ating mga guro ay, alam natin, overwork na, di ba? Dami pang mga non-teaching load na binibigay po sa ating mga teachers. So itong batas na ito, ibibigyan po ng authorization at kapangyarihan ng DepEd na kumuha ng mga estudyante na pwedeng gawing tutors at para turuan po yung mga bata. For example, yung mga pre-service teachers po natin o pre-service students na nag-aaral po sa college, pwede nilang gawing tutors ito, bigyan nila ng credit sa kanilang pagtuturo para pag nag-apply ho sila sa DepEd, pwede nang gamitin yung tutoring as credits. At, ah, para po dumami po yung mga tutors natin na magtuturo po sa mga bata. Dito rin po sa batas ay pinayagan na rin po ang DepEd na kunin ang mga teachers natin at gawin tutors at bibigyan po ng karagdagang sweldo pag sila po ay naging tutors. Ngayon po kasi yung overload ay hindi po binibigyan until end of the year, di ba ho? Ngayon, with this law, pwede, pag siya ay, pag ang isang guro ay ginawang tutor, pwede na kaagad gawing overload yan at pwede na ho siyang bigyan ng sweldo para po, ah, karagdagang incentives yan para maging tutor po yung ating mga guro. So, po, so ito po ay nationwide na gagawin para po sa mga estudyante. Nakita natin may mga, maraming mga estudyante at eskwelahan na nahihirapan po sa math, reading, and science. So ito pong batas na ito ay, ah, para po magkaroon tayo ng, tawag ko nga, an army of tutors.